Ituturo ko sa inyo kung paano ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan para magpabaga ng apoy sa inyong ihawan. Kailangan lang natin ng lighter, papel, uling, at saka ng chimney fire starter. Umpisahan na natin. Ilagay lang natin ang uling sa loob ng chimney fire starter. Then, sindihan lang natin ang papel. Tapos, ilalagay lang natin siya sa ilalim. Hindi na natin kailangan siyang paypayan or gamitan ng electric fan. Hahayaan lang natin yan mga ten minutes. Ayan, nag-aapoy na. So, pwede mo nang i-prepare yung iihawin mo habang iniiwan mo lang yan. Ayan, almost ten minutes na. Ready na rin yan. Ilalagay na natin sa, ano, sa ihawan. Lagi namin ginagawa yan kasi mahilig kami mag-ihaw dito sa bahay.